Iba yan eh. Kuya, kayong nililipad na.
Diyos mio, minsan na nga lang ako kumanta, bumagyo pa. Tara guys, at samahan niyo muna ako sa aming late Christmas party ng aking mga kaibigan. Yes guys, hindi nga kayo nagkakamali ng narinig. Christmas party pa nga namin ito, pero talaga namang late namin siya sinelebrate. Apat nga kaming magkakaibigan, kaya tatlo din yung dala kong regalo. SB Road nga ang venue dahil doon lang may malapit na hideaway dito sa amin. Pwede ngang lakarin mula dito sa bahay hanggang doon, kaso nga lang may kasama kaming may asthma. Kaya nagkontrata na lang kami ng tricycle papunta doon. Heto nga si kuya na kapitbahay ng isa naming kaibigan.
Friendster ni Monte Ilocano Vlogger, paki ano naman si Boss Arif. Paki-follow naman, please! <laughs>
O, sige kuya, bye-bye.
Ayan nga si kuya at kilala niya pala ako. Mga 7 p.m. na nga kami nakarating dito sa hideaway. Nakteteng nagulat nga kami bakit wala pang tao. Para tuloy binayaran namin ang buong lugar para makapag-celebrate kami ng Christmas party at makapag-exchange gift ng maalwan. Sa kubo nga sana nila kami pupwesto para may privacy kaso wala namang tao kaya dito na lang kami sa may lamesa. Ayan nga at may kanya-kanya kaming eco bag dahil nga sa mga regalo namin. Tinanong pa nga namin yung isang waiter dyan kung merong darating na banda, meron daw mga 8 p.m. pa daw or 9. Dito nga sa labas ay wala talaga silang customer pero meron sa VIP. Diyos mio, nagulat pa nga kami dyan at nang isindi ni Madam Danica yung electric fan biglang nangarag. <laughs> Akala nga namin ay lilipad yung electric fan pero sabi ni Kuya normal lang daw yun. Ayan nga yung mga regalo namin sa isa't isa. May bahay at lupa, may kotse, charis. Nag-order na nga kami ng aming shot puno tapos mga pulutan. 2 to 3 hours nga lang ang usapan namin. Dito nga sa Hideaway ay hindi lang shot puno ang meron dito. Pwede din kumain dahil masasarap talaga yung mga ulam nila. Dahil pare-pareho naman kaming wala pang kain, nag-order na rin kami ng kanin. Para naman hindi kawawa yung mga atay namin, Diyos mio. Pero sinabay na namin habang kumakain ng kanin ay nagsashot puno na rin. <laughs> Paubos na nga namin ng isang bucket pero wala pa rin talagang dumarating na customer nila. Dahil na rin siguro sa mga oras na yan ay mga ngarag pa ang tao. First week pa lang kasi ito ng January. Yes guys, first week pa nga lang ito ng January itong video na to pero ilalaban ko pa din. Tignan nyo naman guys at talagang wala talagang tao. Sa VIP lang meron. Pero dito sa labas ay kaming apat lang talaga, sariling sarili namin yung lugar. Pati banda ata nila ay hindi na rin makakarating kaya yung kaibigan na lang namin yung nag-concert. O diba, kung kailan niya natapos yung kanta saka pa siya nahiya.
Just one look and I knew You will make everything clear. Make all the clouds disappear. You're better than the rest. Who do I love the best?
Iba yan eh. Ano ba tanong sa akin? Pagsukagan? Uy, payong nililipad na. General
At ayan na nga at pagkatapos kong kumanta biglang bumagyo, Diyos mio. <laughs> Sobrang lakas nga ng ulan niyan, tapos may kasama pang hangin, kumukulog at kumikidlat pa. Nagsisi tuloy ako bakit pa ako kumanta-kanta, alam ko namang ayaw sa akin ng kanta. <laughs> Ayan nga, nagsisimula ng mang trip tong mga kasama ko. Paubos na nga ang last bucket namin. May mga dumating na mga ibang customer pero mga dalawa, isa lang ganun. Pagkaubos nga ng last order namin ay napagdesisyonan namin na mag-exchange gift na. Una nga si Carmina na magbigay ng gift niya. Ayan nga, habang nag-exchange gift kami, merong dumating na apat na customer sa may likuran namin. Tingnan nyo nga kung gaano kakulit si Carmina pag napanood mo talaga to. <laughs> Sa amount naman ng mga ireregalo namin, wala naman kaming napag-usapan kung magkano, kahit ano lang, basta galing sa puso. Habang pinapanood nyo nga kami na nagbubukas ng aming mga regalo, ay kukwentuhan ko na rin kayo. Apat nga kaming magkakaibigan at lahat kami may asawa na at may mga anak na. Tapos nasa 30s na rin kami lahat. Minsan lang naman namin gawin tong bonding na ganito. Siyempre, pagdating ng panahon, mananatiling alaala na lang lahat ng mga to. Iba pa din naman talaga yung may mga kaibigan. May mga iba naman na sabi, mas mabuting wala ng kaibigan kahit mag-isa na lang. Pero choice nyo naman yon. May kanya-kanya tayong gusto at mga sariling desisyon sa buhay. Patapos na nga kami lahat-lahat mag-exchange gift pero wala na talagang ibang customer. Pati nga banda nila ay hindi na dumating. Medyo matagal-tagal nga din bago tumigil yung napakalakas na ulan. Kami na nga lang talaga ang nag-ingay sa hideaway nung gabi na yan. Saktong pagkatapos nga namin mag-exchange gift at nabuksan na rin namin lahat ay tumila na rin yung ambon. Bago ka kami tuluyang umuwi niyan ay dumaan muna kami sa Mang Boy Alfredo Lugawan. May konting ambon-ambon pa nga niyan pero carry naman na. The best talaga ang lugaw dito sa Mang Alfredo. Heto nga din ang isang nagustuhan ko dito sa SB Road kasi pagdating ng gabi napakadaming bukas na kainan. Yun lang muna guys for today's video. See you sa next vlog guys. Agyamanak!